So yo, what's up mga kabagang? Ayusin ko lang yung bangs ko. <laughs> So yo, what's up mga kabagang? Another reaction video na naman ang matutunghayan nyo sa araw na ito. Yes mga kabagang, kung mapapansin nyo, kung makikita nyo sa title, sa thumbnail, no? So hindi ko na para itago pa, no? So ang ire-reaction naman uli natin is patungkol dito sa collaboration ni Skusta Clee lang naman, Daddy Sauce, sa isang artist na pinangalan ng jikamarie. Yes, no? So kay Skusta Clee, syempre, no? As a fan, kilala nyo naman <laughs> guys sa mga videos ko, no? So syempre, kapag may mga nako-collab siya or may mga collaboration siya, so technically speaking, no, alam ko na malupit, no? Hindi naman magko-collab tong mga idol natin para lang sa wala, okay? So for me, mataas yung expectation ko once na, alam mo yan, na nakipag-collab ang isang Skusta Clee sa isang parang hindi ganun pa kasikat na artist or hindi pa ganun katunog pagdating sa mainstream. Pero once na alam mo na kinulab ka ng isa sa mga artist ngayon na talagang umuusbong is, for me, no, isa ka na rin sa malulupit, no? Kagaya ni Gloc-9, no, marami siyang artist na kinokolab. Hindi siya makikipag-collab guys kung alam niya na parang hindi siya magiging effective na kakolab. So ganun din kala Skusta Clee, kala Flow G, at sa other artist na nakipag-collab sa iba't ibang artist, no. Syempre, iniisip din nila na pag nakipag-collab ba ako dito, gaano ba yung impact? Ano ba yung makukuha ko? So ganun, no. Kaya once na kinulab ka ng isa sa mga artist, for sure, no, may tira ka din, kumbaga. Okay? So wag na natin patagalin guys. Ito nga, ang kantang ito ay pinamagatang Para Pilitin Ka ni jikamarie featuring Daddy Sauce, or also known as skusta clee. So wag na natin patagalin guys. Di ko alam kung anong ibig sabihin ng title na to, pero unti-unti nating himayin sa ating pagre-react. Okay? Pe-play ko lang guys ang ating recording and then let's go sa ating reaction video. Let's go. Oh, babae pala siya guys. Sabagay, jikamarie. Hindi kasi pormahan niya guys, parang ano yun eh, parang lalaki, no? Pero babae pala siya, no? So maraming ganyan na babae guys na pormahang mas maporma pa sa lalaki, no? Pero alam mo yun, mapapansin mo na babae pa rin siya, no?
Di mo ba alam na di na ito biro at hindi ko akalain na nahulog na ako sa'yo.
Buksan natin.
Di ko to ginusto, ayoko nang paniwalaan ang naramdaman. Di mo naman kayang suklian.
Ah, okay. So, nafo-fall in love siya sa taong di siya kayang suklian, or sabihin na natin guys na alam mo yun, hindi mutual yung feelings. So tingnan natin pa sa ibang lyrics kung tama ba yung magiging hula natin or magiging ano natin, assumption natin dito.
Di mo Panindigan. Ayoko nang ipilit pa para piliin ka, di ipipilit na para pilitin ka. Para pilitin ka. Para pilitin ka.
Let's go.
Ilang araw na bang magdamag tulala, ulit-ulit kong balikan tayong dalawa. Teka sandali, mayroon ba noon nag-iisa? Hanggang ngayon walang sagot, naghihintay sa wala.
Okay.
Bakit di ba tanggapin aking damdamin? Hindi ba kayang sumugal kapag sa akin? Pag-ibig ba naghihintay sa wala?
Ay, gusto ko yung lyrics na yan. No. So, unti-unti naman na talaga nare-reveal yung lyrics, guys. Parang ano siya, hopeless <laughs> romantic siya. So, umaasa siya sa tao na gusto niya pero hindi naman maibalik yung kanyang nararamdaman or yung feelings niya doon sa tao na yun. Okay? Mapababae man yan o lalaki. So, technically, siya lang yung parang nafo-fall, but at the return, no? Sinusuklian siya ng friend zone. <laughs> Or parang ano lang, casual feelings. Kumbaga, walang special, casual lang. Okay, so ganun. Ganun yung pagkakaintindi ko. And then may nakita akong parang lyrics lang. Nagandahan lang ako, guys. Isa pa ha.
Bakit di ba tanggapin aking damdamin? Hindi ba kayang sumugal kapag sa akin?
Ngayon, no? Hindi ba kayang sumugal pa sa akin? Okay, so syempre, kapag casual lang yung feeling <laughs> sa'yo, so walang special treatment doon, guys, no? So walang special move kang mararamdaman or special, ano mang pwede nating term doon? Special action. Okay, so mawalang ganun yun kapag talagang ang nagugustuhan mo is totally hindi ka naman nakikita sa partner or para ligawan, no? Kahit ligawan man lang o magkaroon ng na ma-intimate siya sa'yo or magkaroon kayo ng parang spark. Technically, ha? Naranasan ko rin <laughs> kasi yan na nagkakagusto ko sa tao pero alam mo yon, mararamdaman mo naman yun, guys, friendzone lang ang ganap, no? So, anong gagawin mo pag anong reaksyon, okay? So, ito siya.
Pag-ibig ba ang turing na pag-alanganin?
<clears throat>
Malapit na akong mahindi, ibalot wala ka sa aking tabi. Di ko ba alam na di na ito biro at hindi ko akalain na nahulog na ako sa'yo. Di ko to
Ayan nga sabi niya, no, hindi na ito biro at hindi ko akalain na mahulog na ako sa iyo. Okay? So, ayun nga. So, yun pa rin yung kanyang point of view, guys, na, ayun, na bigla siyang na-fall out of nowhere sa isang taong hindi niya alam kung may babalik or di niya alam kung may in love din sa kanya. Oh, alam mo yun. Sad. Pero <laughs> realidad yun, guys.
ginusto. Paniwala ng
Ay, ito na siya. Let's go.
Di mo mapapanindigan.
Aha.
Ayoko nang ipilit, paparating ka, di ipipilit na para pilitin ka.
Oh, wait. Bago tayo pumasok kay skusta clee, i-rate muna natin si ate, si jikamarie. Okay, si <clears throat> yung artist na si jikamarie. So, ang ganda nung boses niya, guys. Okay, so hindi siya typical na babae yung kanyang boses. Pero malamig siya and also mararamdaman mo pa rin yung pagiging feminine niya. Pero sabi ko nga, hindi mo siya mapapakinggan na babae to or ano. Pero mararamdaman mo na babae nagsasalita. Okay, pero hindi mo siya agad madidistinguish. Okay. Pero ayun nga, when it comes sa voice, goods ako dyan. Marami nang nauusong kanta na hindi kailangan na parang mabilis lagi yung tempo when it comes sa hip-hop o rap. Okay, marami nang nagpatunay niyan. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi effective yung mga mabibilis kasi alam naman natin, no, Flow G, sino pa ba? Sila Gloc-9, no, kapag bumigkas sila ng mga rima <laughs> nila, guys, talagang minsan hindi mo kayang sabayan, pero naiintindihan, no? At iba naman dito sa case nito ni ate na medyo babagal yung tempo pero alam mong rap, na naiintindihan siya and hindi siya kabilisan, nagkikwento lang siya, parang yung mga ginagawa nga rin ni Daryl sa kanyang mga kanta na mararamdaman mo na hip-hop siya ng konti, na binabalian niya ng pagiging R&B, no? Pero mararamdaman mo na nandun pa rin yung katangian ng hip-hop. Okay? So, kung i-rate natin, 10 out of 10, okay, goods yun. Pati yung pagkakatimpla dun sa boses, hindi siya masyadong ginamitan ng auto-tune. And also, hindi mo siya mararamdaman na naka-auto-tune. Okay? Kumbaga, normal lang kasi nga yung mga lumalabas ngayon is more on nga talagang masyado na silang technical or masyado na silang malinis gumawa o trumabaho. So, yung mga auto-tune na naririnig natin, parang ano siya, more on nadadala sa mix or nadadala sa talaga sa pag-aayos dun sa kanta. Okay? So, hindi mo na siya mararamdaman. And also, guys, pagdating nga din na pagpunta na dun sa chorus ni or sa tempo nila ni Daryl, okay, hindi sila nagkakalayo nga. So technically, maganda yung collaboration na hindi mo mararamdaman na may sapawang magaganap. Okay? Kasi nga, masyadong mababa lang yung level, hindi siya intense, na hindi siya panratratan. So, vibes lang niya, smooth lang, and then magpupunta na kay Daryl na which is, ito na, masculine na. Okay, lalaki na talaga yung bibira. Tingnan natin guys kung ano yung tempo ni Daryl, ano yung lyrics niya, paano niya i-execute itong kanyang bars or yung mga kadala niyang lyrics dito sa kanta na to. So, let's do reaction.
Sinabi, ang dami mong pangakong Nangyari. Para kang ilaw na patay sindi.
Aha.
Unti-unti nang nawala yung mga lambing mo na nakasanayan ko. Hindi ka rin pala.
Whoop. Wait lang guys. Okay. Doon kay jikamarie kanina guys, more on ano siya, more on umaasa siya. Okay, more on umaasa yung effect niya na may nararamdaman na ako sa'yo, hindi ba kayang maglaan ng oras or something, or sakripisyo man lang, hindi niya maramdaman. Pero kay Daryl, merong feelings involved. Kung narinig nyo guys, kay Skusta, lyrics ni Skusta is nag-level up na kung saan is parang may feelings na nai-involved, may touchy na, or may masasabi tayo na may pwede na tayong panghawakan, pero wala siyang official label, parang ganon. Kumbaga para siyang BFF mode. Ayan. Kanina wala eh. As in kay jikamarie parang totally friend zone eh. Pero dito sa lyrics ni skusta clee guys, medyo nag-level up siya sa pagiging BFF or medyo sabihin na natin special friend. Okay. So, magkaiba sila ng story or hindi naman sila magkaiba ng story. I mean, no. So, mali ako doon. <laughs> Magkaiba lang sila ng senaryo na kung saan yung isa friendzone totally, okay, walang makuhang atensyon or walang makuhang sagot. Pero yung kay skusta clee guys, meron siyang feelings na involved na pwedeng panghawakan na. Pero, medyo tagilid. Okay, kasi naglalaylo or sabihin na natin na bumababa yung level of affection ng tao na gusto niya. Okay, so ulitin natin yung banda kay skusta clee.
Para kang ilaw na patay sindi. Unti-unti nang nawala yung mga lambing mo na nakasanayan ko. Hindi ka
Ang ganda ng pagkakumpara niya sa ilaw na patay sindi. Kasi alam naman natin na simple lang, patay sindi na ilaw. May pakinabang ka pag may ilaw ka, pag wala, totally gone. So pagdating sa relasyon nun, no, siguro pag may pakinabang ka, nandun siya. Pag wala kang pakinabang, then X ka na. So ayokong laliman guys, pero ganun lang iniisip ko. Kasi nga, gusto ko siyang ipunto doon sa relasyon or doon sa feelings or doon sa nabubuong mutual understanding pero nagkakalabuan. Okay? So, ayun nga yung sinasabi ni Daryl na parang kang patay sindi na ilaw. Unti-unti ko nang nararamdaman na nawawala. Okay?
Mapupunta sa akin. Ibig sabihin di ko na pa kailanganin na magantay ng matagal dahil wala rin.
Aha!
Hindi mo rin pala ko trip.
Di mo na sana pinakilig,
Oy! <laughs> I love it. I like that. Okay. Iba talaga rin, eh, no? Iba talaga din gumawa si Skusta. Hindi siya technical, guys. Okay, wala siyang alam mo yun, mapaiisip ka. Rekta. Okay, di mo na sana ako pinakilig. Okay, so nangyayari yan sa realidad, guys, no? Ito yung sinasabi nating fa-fall. Yan sa mga ano yan, mga hinayupak <laughs> yan. Sa mga taong nagbibigay ng false alarm, okay, ng false hope, no? Maawa naman kayo, guys. Okay, kung hindi nyo kayang pangatawanan yung inyong ginagawa, huwag nyo nang ituloy, okay? Kasi may mga taong umaasa. Yan. <laughs> Okay, so, di ba, ganyan na ganyan lang naman yung mensahe, guys, ng kanta ni Skusta, ng lyrics ni Skusta Clee, okay? Hindi ko pa kasi siya tapos, guys, okay? May parang 1 minute pa. Pero, ayun yung sinabi ni Skusta Clee na parang sayang oras, sayang effort, okay? Sayang pera. Tapos biglang wala lang din pala sa uli, wala rin naman akong makukuha, wala akong mapapala. So technically speaking, ulit, pinaasa. Okay, pinaasa ang ating mga iiidol. <laughs> Lupet. Isa pa guys, ganda, ang ganda.
Yung mga lambing mo na nakasanayan, mo ang pangakong di nangyari.
Isa pa, isa pa, isa pa. Enjoy ko lang to guys, enjoy lang natin.
Para kang ilaw na patay sindi. Unti-unti nang nawala yung mga lambing mo na nakasanayan ko. Hindi ka rin pala mapupunta sa akin.
Ah.
Ibig sabihin di ko na pa kailanganin na magantay ng matagal dahil wala rin.
Galing.
Hindi mo rin pala ko trip, di mo na sana pinakilig, yeah.
Eh! Galing. Ah, yung pala yun. Galing. Ganda. Ang galing nito. Yeesh. Alright. Tapos na. Okay, ano na lang ito, mga credits na lang guys. Stop na natin.
Gusto.
Alright. Woo! Galing, kudos! jikamarie, tatandaan na kita. Okay. <laughs> Sa mga nakakolab ni skusta clee, okay. So, lahat sila talaga totally may bubuga. Okay. Pagdating kay Ilis Morena, pagdating sa mga banda, pagdating kay Loki, nag-collab na sila noon. Siyempre, Loki, kilala naman na natin yun. And then, pagdating nga dito kay jikamarie, no, na pasensya na talaga ako, hindi ko siya kilala, guys. Okay, kasi nga talagang maka-mainstream ako. <laughs> Okay. Sino lang nakikita ko madalas sa YouTube, napapakinggan ko sa radyo, napapakinggan ko sa FB. So, dun lang nakafocus yung aking ano eh, aking tenga eh. Pero ayun nga. Pero pag may magaganda namang release yung mga bago nating artist, so binibigyan naman natin sila ng chance para mapakinggan. Okay? Hindi naman tayo nakasara lang doon sa isang genre or sa isang artist, sa mga ilang artist. Okay? So hindi tayo nakasara doon. Okay? Kumbaga pag may mga pagkakataon na pwede silang pakinggan, di pakinggan natin, guys. Okay? And also, alam mo na yun, na hindi naman sila basta-basta magre-release na hindi nila pinagpaguran. Okay? So, jikamarie featuring skusta clee. Ayoko ng grade si skusta clee, guys, kasi magiging bias lang. Okay? Pero overall sa kanta, Para Pilitin Ka, 11 out of 10. Okay? Goods na goods sa akin yun. Mapapasama siya sa playlist ko, technically. Okay? Masasabi ko na isa siya sa mga i-stream ko. Okay, na mga kanta. Hindi ako nakaka-relate kasi may misis na ako, guys. May anak na ako, may family na ako. Hindi ako nakaka-relate doon, okay? <laughs> Pero knowing na si skusta clee and also nagandahan ako sa lyrics, nagandahan ako sa structure ng lyrics, nagandahan ako sa music, sa pagkakagawa. So for me, magiging ano siya, magiging parte siya ng playlist ko or i-stream ko talaga siya. And also, ayun nga guys, pag sinabi ko kasi talagang skusta clee, skusta clee, no, magiging bias na talaga tayo doon pagdating sa ganun. Pero skusta clee, skusta clee, wala tayong dapat pag-usapan. Then also, napakaswerte ng mga nakakolab niya. Okay, alam ko naman na pinifilter lang din ng mga artist natin yung mga kinokolab nila. So, tinitimbang nila kung ayos ba to, magkakaroon ba ng impact to sa aking pangalan. So, hindi nagkamali si skusta clee when it comes kay jikamarie. Okay? So, ayun nga. So, overall ng kanta, kayo guys, nakarelate ba kayo? Ng mga taong pinaasa dyan, taong pina-fall, at sa mga taong nagpapa-fall, mga hindi what? <laughs> So, sana, ayun, oh. Hindi naman natin maiiwasan yan, guys, kasi may mga taong friendly lang talaga in some point and may taong ano lang, Mas gusto nila yung ipakita na mas showy sila sa pamamagitan ng pagiging clingy nila, pero there's no strings attached, kumbaga. Kumbaga walang feelings na attached doon, okay? Walang heart emotions na naka-attach doon sa kanilang ginagawa. Kumbaga, pure friend zone treatment lang yun. Kumbaga, ang intention lang nila is gusto nilang maramdaman ng mga kaibigan nila na nandun sila. Pero it doesn't mean na gusto nilang magkakaroon ng relasyon doon sa ginagawa nila ng special attention. So may mga ganun tao talaga. So hindi natin sila kailangan sisihin. Ang magandang gawin mo bilang ikaw yung nafo-fall or ikaw yung nakakaramdam ng pagka-in love sa tao ngayon, umamin ka. Ayun lang talaga isa sa mga solution doon. Kumbaga, kapag umamin ka, it's 50-50 thing, guys. Okay? 50-50. It's either may gusto rin siya sa'yo, kaya niya ginagawa yan, or it's either nga, ganun lang talaga siya as a person. Okay? So, kumbaga, hindi kasalanan yun ng tao. So, 50-50, may chance ka o wala, para hindi nga sayang oras, hindi sayang pera, hindi sayang effort, then umamin ka na in the first place. Pero kung nagbe-benefit ka naman sa pinapakita niyang attention sa'yo, so ayaw mo nang masira or mawala yung pagkakaibigan nyo, kasi nga baka pag umamin ka mawala, and then huwag ka na lang umamin. Pero ayun nga, kung sisisihin mo yung tao dahil pinapaasa ko or some point, no, umamin ka. Baka kasi hindi niya rin naman alam. Okay? So, ayun nga lang guys, ha, 50-50 yun. So, hindi ibig sabihin no, na pag umamin ka, eh, yun na rin yun. Okay? May mutual na understanding na. Hindi, okay? So, kung ano man yung sabihin niya sa'yo, pabor man yun o hindi, sa gusto mong malamang sagot, is kailangan respetuhin mo pa rin. Okay? So, yun lang mga bagang, maraming salamat. 20 minutes video na, no? Ang dami ko ng kuda. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at maraming salamat sa patuloy na tumatangkilik sa ating OPM or sa tawag nating Original Filipino Music. Okay, maraming salamat sa lahat ng artists na nagpapalaganap ng musika para ma-enjoy ng ating mga kababayan at syempre sa inyong lingkod, Kabagang. Maraming salamat din sa mga totoong nanonood sa atin at nagkakaroon ng opinion sa ating mga ginagawa. Maraming salamat din sa mga taong nananatili, no, na kahit na minsan may mga sinasabi tayong against sa kanilang paniniwala ay hindi pa rin sila nagbabago. Kumbaga, tinitake nila yon as parang freedom of speech, kumbaga. So, ganun din naman tayo sa ating channel, guys. Freedom of speech. Wala tayong i-delete. Kumbaga, kung anong sinabi mo dyan, let's go. Wala tayong kailangang itago sa tao. So, maraming salamat Kabagang, this one and only Kabagang TV CB, no? So, maraming salamat muli. Puro tayo pagpasalamat. So, kita.
Kita kita kits, kita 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 kits. Kita kits sa ating mga susunod na reaction video. Kung hindi ka pa naka-follow, please like, comment, and share. And mag-comment ka na rin kung nagustuhan mo ang ating video. At kung hindi mo nagustuhan, comment mo pa rin yan guys. Wala namang problema. So, maraming salamat kabagang. Para napilitin ka. Parang kalimutan ka eh, no? Sheesh! Salamat.